So what's up, what's up mga amigo? Welcome ulit sa bagong uh, episode ng ating uh, video. So ito na yung ating uh, loob ng ating uh, Hyundai Tucson two thousand five model. So ayan mga amigo. Ayan ah. So napakaganda pa ng kanyang loob. So yung aircon niya, ayan, malamig pa. So nagkabit na rin tayo amigo ng uh, camera dito. Lalagyan ng camera. Ayan. S J Cam ang ating gamit. Uh, ito yung ating uh, camera. So meron, i-tour natin na kayo dito sa ating sasakyan. So ayan, meron din tayo lalagyan ng camera sa labas. So ito yung kanyang loob. Ayan. Hmm. So malamig ang aircon. Nandito kagad yung lamig oh. Ito yung pinaka likod. Ayan. So wala yung kanyang ilaw kasi tinanggal ko yung ilaw. Ah, nilipat ko sa taillight. So yan yung loob nito. Ito mga amigo, kapag uh, tinupi natin ito, ayan, para ng kama yan. Talagang flat na flat. So pakita natin, papakita ko sa inyo. So ano yung itsura niya kapag ka hiniga natin. So eh ganito yan mga amigo. Ayan oh. So pantay na pantay yan oh. So kasya na. Ah, kasya na kami ng aking mahal na asawa rito kapag ka nilatag namin to. So ito ngayon kasi yung susubukan namin na gamitin sa mga biyahe namin. Hindi, oh, maliban doon sa aming van na Grand Starex, ito ngayon yung aming uh, susubukan. Kaya kinukondisyon, tinitingnan natin yun. No? Ngayon, medyo hindi pa siya totally okay kasi yung gulong niya, kung mapapasabak sa mga off-road. Kasi yung mapapansin niyo yung gulong, naka eighteen mags pa rin siya at uh, forty series. So hindi siya pwede sa off-road. Kaya, pero for, for the meantime, pwede muna siya sa mga campsite. So, wag lang yung mga heavy off-road. Uh, kasi eh, hindi kaya ng gulong, sisira yung ating mag. So ganyan lang itong ating uh, ito medyo siguro mga bukas makabili ng ilaw. Kapalitan kasi natin ng mga puting uh, peanut bulb yan. Hmm. Ayan.
So napakaganda pa ng tunog ng makina. Ayan, naka-air bukas ang aircon. So mga amigo, sixteen valve siya, C R D I, uh, of uh, four-wheel drive. Kaya four-wheel drive. Ayan. Then meron siyang traction control. So ngayon, chine-check natin ngayon yung, ito yung kanyang engine room. So, actually, ano na ito, bago ko siya talaga inano, ipinakilala sa inyo, uh, sinigurado ko muna na okay na siya. Mga, ito ngayon ay mga nasa two months na yatang nasa amin, o more than one month, mga magto two months. Sinigurado na kondisyon ng engine, wala nang, wala naman nangyayaring problema. So ito, ito pa ang isa pang papalitan dyan, mapapansin natin yung ilaw. Nung pagkakuha ko nito, mukhang sinubukan nilang ano ito, nasunog. Then ngayon, papalitan natin. Papasok ulit tayo sa loob, mas malamig sa loob eh. Yeah. Yeah. Kaya ready, uh, one of these days, uh, baka mag magamit na natin to sa first camping uh, site o mag-camp. Uh, Ayan yung kanyang uh, ito yung isang camera natin. So balak ko dito maglagay ng isa pa para naman, o kaya doon sa kabilang yon para makita. So ayan, meron siyang mga ilaw. Ayan o. Ayan. So functional naman lahat. Yan yung kanyang ano siya, yung kanyang control sa four wheel drive. Tapos may traction control siya. Then dito, ayan yung kanyang odometer. So okay naman, napakapino pa umandar nitong uh, sasakyan na ito. So bali dapat ang sasakyan na nakuha namin una dito yung uh, Kia Soul. Ah, yung sana yung sa anak ko. Kaya lang naawitan ng isang kaibigan na uh, first time na magkakaroon ng sasakyan, kaya binigay natin sa kanya yung Kia Soul, nilet it, nilet go natin sa kanya dahil maganda rin ang kondisyon ng uh, Kia Soul na yon. Uh, dahil nga first timer, kaibigan natin, ayaw naman natin na yung first na sasakyan niya isakit ng ulo. So nilet go ko yung Kia Soul sa kanya. So ito yung naku, nakuha ko namin kapalit. So actually ito ay sasakyan para na para sa aming bunso na anak. Uh, actually yung sasakyan niya talaga is yung Accent. Kaya lang manual yung Accent, uh, first timer siya, baka mahirapan. Kaya ang ginawa namin, uh, kumuha kami ng Matic. Then Tiptronic ito, pwede siyang manual.
Hmm, so yan, no? Napakaganda pa ng loob. So, yan, napakaganda pa ng loob. Pero ganun pa man, patuloy pa rin natin yung i-upgrade, aayusin. So ito mga amigo, yung abangan ninyo ang paglabas nito sa mga susunod na video natin. Nagamit na natin siya sa ating mga biyahe, pagka-camp. Uh, itong ating uh, bagong uh, kasama sa ating uh, pag-travel, uh, ang Hyundai Tucson o Hyundai Tucson two thousand five model. So, see you on my next video mga amigo.